Ang Sangguniang Bayan. Siyempre, may basbas ng mayor.
Siya pong nag-request.
Sino po yung mayor?
Si Mayor Alice Guo po.
Regarding naman po dun sa sinabi po ni Acting Mayor Anunciacion po, hindi po ako yung kausap po nila.
Masyadong kamag-anak, pero yung mga kaklase ko, yung mga barkada ko, tumulong sa akin. Pero ikaw, nakakapagtaka, hindi ka nag-graduate ng college, no? Wala kang masyadong barkada sa Bamban, pero naging mayor ka ng Bamban. Bakit?
Your Honor, ang tumulong po sa akin yung former po na mayor. Binigay po niya sa akin yung line-up po niya tsaka mga leaders po niya.
Ah, yung former mayor ang tumulong sa'yo.
Opo.
Anong pangalan po ng former mayor?
Mayor John Feliciano.
Mayor Feliciano.
Opo.
Siya po yung barkada nyo, Miss Alice.
Opo, opo.
Yung pong acting mayor ngayon, na vice mayor dati, siya po yung barkada nyo rin.
Acting mayor po na vice mayor po dati, siya po yung ka-line up ko po.
Yes. Kala, barkada mo rin siya.
Opo, kakilala ko rin po.
Andito siya, Mr. Chair, no?
Opo.
Yung pong acting mayor po ng Bamban Tarlac, sino po sila? Ano nga po? Ayan, kayo po. Oo. Ito po bang si Miss Alice Guo, barkada nyo?
Mr. Chair, bago po siya sumagot, hindi pa ata nakapag-oath si Mayor.
Ay, nakapag-oath na po ba kayo?
Opo, Mr. Chair.
Nakapag-oath na. Barkada niyo po ba si Miss Alice?
Naging ano po, naging kakilala ko po nung ako'y mayor 2001. Siya po ay
Ah, noong 2001, nakilala niyo. Sa paanong paraan niyo nakilala?
nagpunta po sa aking opisina nung ako'y mayor, nag-apply po ng permit para sa kanyang piggery.
Ano pong pangalan niyo?
Leonardo Cruz Anunciacion.
So, hindi po kayo ang nagpatakbo kay Miss Alice bilang mayor.
Hindi po.
Yung dating mayor na Feliciano, bago siya naging mayor. Bago po kayo naging mayor.
Bago po ako naging mayor,
Kayo po yung naging mayor, correct?
opo, noong 2001 po, hanggang,
Nung bago kayo naging mayor, ang mayor po si Feliciano, correct?
ay, hindi po.
Sino po yung tinutukoy ni Miss Alice na nagpatakbo sa kanya bilang mayor?
Si John Feliciano po.
Sino po siya? Naging mayor po siya, di ba?
Opo, naging mayor siya po after me po.
Ano po yon?
After me po, siya po naging mayor.
Pagkatapos po ninyo, naging mayor siya.
Opo, si Mayor John Feliciano.
Okay. Since po kayo naging mayor, ano po pangalan niyo uli, Mayor?
Mayor Leonardo Cruz Anunciacion.
Mayor Leonardo Cruz. But since naging mayor po kayo dati, bakit po kayo tumakbo bilang vice mayor ni Miss Alice?
Kasi po, kinuha po ako ni dating Mayor John Feliciano upang maging teammate ko po siya bilang mayor.
Ano po yon?
Kinuha po ako ni Mayor John Feliciano para siya po ang magiging mayor ko. Bilang vice mayor po ako.
Kinuha po kayo ni Mayor Feliciano para maging
Mayor John Feliciano po. Partner ko po siya ni...
partner ni Miss Alice bilang Vice Mayor ng Bamban.
Opo.
At si Alice po ang mayor.
Opo, ganun po.
Okay. Bakit po kayo pumayag? Naging mayor na po kayo eh. Bakit po kayo pumayag na maging running mate ni Miss Alice na Vice Mayor? Para yatang bumaba kayo ng ranggo. Di ba? Nung araw, Vice Mayor po kayo. Pagkatapos po, nagpahinga na kayo. Binaba niyo yung ranggo niyo. Naging Vice Mayor kayo ni Miss Alice. Bakit po kaya? Ano po ang dahilan?
Ay, okay lang po kasi naging third termer po ako ng mayor. So, wala na po akong trabaho noon. So, kinuha po ako ni Mayor John Feliciano upang siya po ang magiging partner ko po. Kaya ako naman po, pumayag ako dahil po <clears throat> marami po akong mga kakilala at marami po akong supporter. Kaya yung mga supporter ko po, ibinigay ko po sa kanya po kay Mayor Alice Guo.
Pero hindi niyo po alam si Miss Alice Guo ay involved sa POGO sa Bamban.
Ay, hindi ko po alam.
Hindi niyo alam.
Your Honor, hindi ko po alam.
Pero nung kayo'y kausap ko, I think kayo nakausap ko na dito, di ba?
Hindi.
Nakausap ko na po kayo. Oo. Pinakilala niyo ang inyong sarili na acting mayor.
O, yun lang po.
Ano po?
Yes po.
Tinanong ko kayo kung ano ang involvement niyo sa POGO. Ang sabi niyo wala, di ba? Pero alam niyo may POGO. Alam niyo po yun, may POGO.
Alam ko po,
Hindi niyo, parang hindi pwedeng hindi niyo alam eh.
ang POGO po, alam ko po is illegal.
Sa distrito po, alam ko lahat ng sugal sa distrito ko eh. Inaalam ko ho yun eh. Kaya alam niyo rin. Ano po, di ba?
Alam ko po yung POGO is legal po.
Alam niyo yung POGO legal.
Yes po.
Sino po yung may-ari nun?
Ang alam ko po, ang may-ari doon, na nung po ako'y vice mayor, nag-apply po sila ng resolution para bigyan po namin ng resolution para po yung pong Sungwang Technology na binigyan namin po resolution. Yun po ang aming ginawa noon nung ako'y vice mayor.
Nung kayo po yung vice mayor.
Opo.
Okay, hindi ka ba kinakailangan, Mr. Chair, na ang anumang POGO doon sa lugar ninyo ay meron pong lisensya sa bayan? Ano po?
Alam ko po, meron po lisensya sa PAGCOR.
Sino po nagbigay ng lisensya?
Alam ko po yung PAGCOR po, at alam po namin meron pong,
Yung PAGCOR. Pero alam, hindi po, yung municipality dapat nakakaalam din, di po ba?
siyempre po kami po, in-endorse po namin yung,
Ayan, in-endorse po nyo. Sino po nag-endorse? Yung mayor.
kami po ang Sangguniang Bayan.
Ang Sangguniang Bayan. Siyempre, may basbas ng mayor.
Siya pong nag-request.
Sino po yung mayor?
Si Mayor Alice Guo po.
Si Mayor Alice Guo ang nag-request ng POGO na bigyan ng lisensya ng Sangguniang Bayan at ang PAGCOR ang nagbigay ng lisensya.
Opo, para sa, yan po ang alam ko po.
Therefore, alam po ni Miss Alice na mayroong POGO sa Bamban at siya ang nag-request na ang POGong yan ay sang-ayunan ng Sangguniang Bayan at kayo ang presiding officer ng Sangguniang Bayan.
Opo, at bilang Vice Mayor po, in-endorse po ng, nagkaroon po ng motion para po bigyan po namin ng resolution ang
Eh siguro ho, walang binibigay yung POGO sa Sangguniang Bayan, no?
<laughs> hindi ko, wala po, wala po, wala po, Your Honor.
Hindi, huwag kayong tatawa sa akin. Eh, alam ko po ang kalakaran sa LGU. Mayor, alam ko, wag niyo po kaming gagawin tanga dito. Alam ko, ito naging mayor po ito eh. Oo. Kaya ang tanong ko lang sa inyo ito, siguro, hindi ko naman sinasabi sa inyo meron eh. Wag niyo akong tatawanan.
Hindi,
Ang inaano ko lang siguro po, wala naman kayo natanggap sa POGO roon na binigay niyo ng lisensya, ano?
ay, wala po.
Ah, wala po. Salamat po at na nagsasabi kayo ng totoo. Ah, so Miss Alice, tama po ba yung sinasabi ni Mayor Arleo?
Regarding naman po dun sa sinabi po ni Acting Mayor Anunciacion po, hindi po ako yung kausap po nila.
Ah, alin yun?
Ah, hindi po ako kausap nila.
Hindi ka ang kausap nila. Pero ikaw ang nag-endorso ng POGO at Sangguniang Bayan.
Yung POGO po na Zuni 1 po, nag-apply po ng resolution po sa kanila.
Hindi, teka, ang sabi ni acting mayor, ikaw ang nag-endorso sa Sangguniang Bayan ng POGO. Oo, hindi.
Hindi po.
So, nagsisinungaling yung acting mayor. Teka, teka, sabi mo.
Yes, oo, hindi. Nagsisinungaling po yung acting mayor. Ang sabi to ha, ulitin ko sa inyo ha. Ang sabi ng acting mayor, kayo ang nag-endorso ng POGO para bigyan ng lisensya ng PAGCOR at inendorso nyo sa Sangguniang Bayan na siya ang presiding officer. Ngayon, sinabi nyo hindi. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung acting mayor. Naka-teammate mo nung tumakbo kang mayor. Nagsisinungaling, oo, hindi.
Your Honor, hindi po.
You're under oath.
Opo, I'm under oath.
You're under oath, and if you answer me, nagsisinungaling ba yung acting mayor o hindi?
Opo, hindi po ako yung nag-endorse.
Teka, teka, teka. Sinabi niya eh. Sinabi niya ikaw nag-endorse eh. You answer me.
Hindi po ako nag-endorse.
Hindi ka nag-endorse. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung mayor. Nagsisinungaling yung acting mayor.
Your Honor,
Teka, teka, bakit ka umiiwas? Sabi mo hindi ka nag-endorse. Sabi nung mayor, in-endorse mo. Ibig sabihin, itong tanong ko, nagsisinungaling yung acting mayor? Oo, hindi.
Your Honor, hindi ko po alam kung ano yung...
Oo o hindi.
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, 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 teka. Hindi ka nag-endorse eh. Tama. Yun ang sabi mo, di ba? Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang simple na ng tanong ko eh. Tagalog pa nga eh. Di ba? Therefore, kung hindi ka nag-endorse, in-endorse, sabi ni acting mayor, siya, ikaw ang nag-endorse, nagsisinungaling yung acting mayor.
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, teka, teka. Huwag mong babaguhin tong... Teka. <laughs> Ano ba naman? Sasabihin mo lang yes or no. Yes or no lang, ba't papahabain mo pa na hindi ka nag-endorse? Uulitin ko ang tanong ko ha. Para kang yung sa budget hearing ng ano eh, DepEd eh. Ha? Ulitin ko ang tanong ko ha. Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sino nagsisinungaling? Ikaw o siya?
Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling.
Hindi. Therefore, siya nagsisinungaling.
I think better opo, I think Your Honor, better tanungin po natin siya.
Teka, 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 oh. Hindi ka nagsisinungaling eh. Teka, wag mo kami bilugin dito.
Hindi po, hindi po.
Chairman, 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 just a short
Mr. Chair, oh.
Point of order, Mr.
Chairman,
Chair.
What is the point of order?
Can we remind the resource person that when a member of this Congress is speaking, he should keep her or his mouth shut?
Okay, sa lahat ng resource persons, you are reminded that bago po kayo magsalita, hintayin niyong i-recognize kayo ng chair. Okay?
Chairman.
Maliwanag po yan. Yes, Congressman Paduano.
And another reminder, Mr. Chairman, to Miss Aka Alice Guo. Ma'am, don't tell this committee or the members of this committee what to do.
Kasi po, di pa ako dumating sa'yo, pero lahat mamaya, lahat pati kaso mo, and akala mo hindi kita ipapakontempt? Papakontempt kita dito. Kaya ayusin mo yung pagsagot. Now, Mr. Chairman, let me ask lang, Vice, Mayor. Mayor, mayroon ka bang kasama sa munisipyo that will corroborate and confirm that indeed Aka Alice Guo endorsed that document?
Yes, Your Honor.
May kasama ka ba na pwedeng mag-testify to corroborate your statement?
Ang ano po, si Councilor Rene Rivera po, ganito po yun eh. Kinausap po daw ni Mayor Alice Guo si Honorable Councilor Rene Rivera para po ma-agenda po itong Sungwang Technology po.
Mr. Chair, ilan po, sinabi niya, sinabi daw, ginamit mo yun daw. Huwag mo lang sasabihin yun daw. Alam mo eh, ikaw naman, no.
Opo,
Mayor, pambira ka naman eh.
hindi po,
Mr. Chair, eh, ginagawa kami tanga ni acting mayor dito eh.
hindi po, hindi po sir, hindi po.
Ha?
Hindi po.
Oo. Hindi po ako high school graduate.
Mayor.
Matalino ito eh. Oo. Huwag kayong magsabi ng daw. Nakakasiguro kayo, di ba?
Hindi,
Hindi po ba? Hindi po ba?
ganito po yun, Mr. Chair. Sinabi po ni Rene Rivera, si Councilor Rene Rivera,
Gusto ko pong sabihin, Mr. Chair, na gusto kong malaman kung sino nagsisinungaling sa inyo. Sapagkat ang sabi po ni Congressman Paduano, we can cite any of you in contempt. Gusto kong sabihin po ninyo, ha, bilang kapwa Pilipino at bilang kapwa public official, ang totoo dito po, under oath po kayo.
opo, sinasabi,
Oo. Sige po, yung tanong po ni Congressman Paduano, pakisagot lang po ng maayos.
Sir, pwede pong pakiulit, Your Honor.
Ganito po. You mentioned about a certain councilor that will testify and corroborate your statement that it is Aka Alice Guo that endorsed such document. Sinong councilor ngayon?
Si Councilor Rene Rivera po.
Oh, nandito ba siya ngayon?
Wala po siya.
Wala siya. But, Mr. Chairman, can we invite just to corroborate because I think it is not the mayor now is lying. It is Aka Alice Guo who is lying. So, may we invite Mr. Chairman the next hearing?
Comsec, please take note. Yes.
May I continue, Mr. Chair?
Okay, please proceed.
Okay. So, ulitin ko yung tanong ha, alam na lang ha. So, sino ang nagsisinungaling sa inyo? Sabi mo, hindi ka nagsisinungaling. Ibig sabihin, binabanggit mo, si acting mayor ang nagsisinungaling.
Opo, Your Honor.
Okay. Mr. Chair, inamin po niya na yung acting mayor po ang nagsisinungaling at siya ay nagsasabi ng totoo. Acting mayor, ano po masasabi niyo dyan?
Kasi po ganito yun po eh.
Sinungaling daw po kayo.
Kasi po ganito po yun, Chair. Tinawagin po ako ni Councilor Rene Rivera po na pinapa-agenda daw po ng aming Mayor Alice Guo itong Sungwang Technology po para susunod na session po na bigyan namin pong lono.
Totoo po ba yon, Miss Alice? Pinapa-agenda niyo? Hindi totoo.
Your Honor, hindi ko po alam yun.
Hindi mo alam. Okay.
Mr. Chair, can I interject?
Acting Mayor, sino po ang nag-apply ng lisensya sa PAGCOR ng POGO? Alam niyo po ba? Dapat alam po yan ng Sangguniang Bayan.
Hindi ko po alam, siguro po pag dumating po si Rene Rivera po dito sa ating session sa susunod, siya po ang nakakaalam.